Hindi pa rin tapos ang lambingan ng KimPau. Patuloy pa rin silang nagpapakilig. Ipinagluto lang naman ni Kim Chiu si Daddy Paulo Avelino ng pizza. Napaka-cute nilang pagmasdan, mag-asawa vibes ang nakikita ng lahat. Simula nang tumungo ang aktres abroad, ibang sigla na ang nakikita kay Paulo. Sinulit nila ang mahabang bebe time dahil pagdating sa Pilipinas, balik trabaho na naman at hindi na basta-basta makakapunta muli sa abroad. Maraming naghihintay ng mga ganap sa Pilipinas. Isa na nga rito ang upcoming movie nila. Sisimulan na ngayong taon. Matapos ibalita at ikumpirma sa naganap na ASAP natin to sa California. Ang mga kahilingan ng mga fans ay natupad na. Ngayon pa lang, todo ipon na ang lahat, lulusubin ang sinehan. Nakakatiyak yan. Ayon nga sa mga ibinahagi ng mga fans, tama yan, KimPau. Mag-enjoy kayo dyan at huwag munang umuwi sa Pinas. Tiyak, wala na naman kayong pahinga rito sa dami ng inyong schedule. Katatapos lang ng dalawang projects ninyo, it's time na sulitin muna at mag-enjoy. Huwag intindihin ng mga papansin na bashers. Hayaan lang natin sila mag-ingay. Wala ambag sa buhay yan. Ilan lang yan sa mga nasabi ng fans. More baby time pa, sulitin ang magandang hangin dyan sa abroad.